Ay, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Sarap to. Matamis.
Tingnan mo.
Lasang lemon. Ito yan guys, oh, dami. Ang tawag sa amin ito ay ano, ang tawag nito yung hindi.
Kurumbot sa amin yan.
Ayun, kurumbot.
Kurumbot.
Kurumbot kung tawagin yan. So ayan oh, dito sa amin marami din bunga ng ano, malunggay, kung gusto niyo magmalunggay. So itong puno nito guys, ito naman kinakain to ng ibon. Basta kinakain ng ibon guys, kinakain din ng tao. Ayan oh. Di ba? Oh, ayan ang dami oh, ang ganda ng ano, ang ganda. Basta kinakain ng tao guys, kinakain ng ibon, kinakain din ng tao. So punta tayo dito. Ito yung aming Hacienda Luisita. Oh, ayan, ito ang dami. Ito ang ganda nito guys. Oh, ayan oh. Ayan oh, di ba? Oh, ang ganda. Oh. Puno ng kahoy na to guys. Ayan, ito, ayan oh, yung ano, bunga. Oh, ayan.
Yan, yun.
Yan, nakakain yan guys. Oh, tingnan niyo guys. So, itong dilaw, nakakain to eh, tingnan niyo. Oh. Ayan. Yeah. Ano yun? So, kuha natin guys ha. Oh, yan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, oh. Sarap to. Matamis.
Tingnan mo.
Lasang lemon. Ito yan guys, oh, dami. Ang tawag sa amin ito ay ano, ang tawag nito yung hindi.
Kurumbot sa amin yan.
Ayun, kurumbot.
Kurumbot.
Kurumbot kung tawagin yan. So ayan oh, dito sa amin marami din bunga ng ano, malunggay, kung gusto niyo magmalunggay. So itong puno nito guys, ito naman kinakain to ng ibon. Basta kinakain ng ibon guys, kinakain din ng tao. Ayan oh. Di ba? Oh, ayan ang dami oh, ang ganda ng ano, ang ganda. Basta kinakain ng tao guys, kinakain ng ibon, kinakain din ng tao. So punta tayo dito. Ito yung aming Hacienda Luisita. Oh, ayan, ito ang dami. Ito ang ganda nito guys. Oh, ayan oh. Ayan oh, di ba? Oh, ang ganda. Oh. Kinakain niya ng ibon. Yan oh, yan yung ano, yun yung bunga niya. Tapos ito, siya yung tagapamahala ng dating nagdaang Hukbalahap.
Hukbalahap.
Kaya sino yun, yung pinakamatapang na tao?
Malunggay.
Yan oh. Oh. Ang puno nito guys ay oh, lamalitas yung puno.
Lamalitas.
Oh, ayan, ang dami naming ano dito. Ayan oh, daming malilim. Meron din kami mga manok.
Ihawin.
Oh, pwedeng mag-ihaw. Yan, dito, ayan oh, kinakain yan, may mga manok kami dito. Tapos dito may mga lumang beer. Yung San Mig, ayan oh, yung mga dating beer.
Ayan ang bunga.
Ha? Hmm. Dito. Ayan oh. Dito sa aming lugar guys, dito marami. Ito yung mga puno na yan oh, yan oh. Kinakain yan ng ibon. Yan nga ito, yan oh, kinakain ng ibon yan. Kaya lang may unggoy kaming kasama. <laughs> Ayan guys. So ikot ko kayo dito sa may amin. Marami rin kaming alagang pabo dito sa amin. Ayan oh. Pakita ko sa inyo guys. Yung mga alaga naming pabo. Ang lalaki. Ayan oh, dito no, ayan oh. Ayan yung mga alaga naming pabo, mga alagang manok.
Itik.
May alaga kaming rabbit, daga. <clears throat> Ayan oh, tatapang ng aming manok. Nananabong. May mga tag. Ayan, ang dami naming alagang manok. May alaga kaming manok, kambing. Papakita ko sa inyo guys. So ayan yung mga aming mga manok ko.
May ba, no?
Oh, may mga ayan oh guys, ano. Ay. Mailap pa eh kasi hindi nga na napapapayahan. Dito meron kami mga pabo. Ayan. Ayan oh. Mga pabo. May mga rabbit din. Yan guys, may mga rabbit kami. Tsaka yan. May mga rabbit. Ayan yung mga rabbit. Ah. Mga manok. Daming manok. Kalat yung mga manok dito. Mga manok. Dito may mga alaga rin kaming kambing. <laughs> May alaga kaming kambing. Ayun oh. Me.
Me.
Shh. Uy. Saan yung mga anak niya? Saan yung mga anak? Nawala yung mga anak. <laughs> Ito. Ayan guys oh. Nakita niyo ba? Ayun oh. <laughs> Eh, tatlo yan. Yung pa isa, oh. Uy! Saan punta?
To the moon.
Ayan yung aming mga alaga. Ay. Galit. Kaya guys, galit ya. Galit. So, yan lang yung aming ano dito, ang aming buhay dito sa aming probinsya. Nasa ano kami? Nasa South Luzon Expressway.
Puro bata mo.
<laughs> So, ayan. So, ayan, may mga tanim kaming ano dyan. Tanim kaming mga patola, saging, kamuting kahoy, papaya, okra, talong, sigarilyas. So, yan, hanggang doon sa amin yan. Ay, yan hanggang doon. Yan. Ang aming barangay.